Ayan o, yung malalaking ilog dito sa amin mga tropa. So, actually, uh, bumaba siya ngayon. Ayan o. So, actually, maraming uh, naliligo dito. Pag malinaw mga tropa, maraming naliligo dito. So, ayan mga tropa, hanggang doon yan sa taas. Ayan o. Then, ganito siya kalaki mga tropa pag bumaha siya. Actually, yung bato na yan, uh, maapawan yan sa pagka bumaha dito sa amin. Ang gagawin natin ay aakyat tayo dun sa taas. Dun sa may bandang bato para mas makita ninyo yung view ng ilog na to mga katropa. Dito sa ilog na to, eh, pag malinaw yung tubig, siyempre maraming uh, uh, nagpipiknik dito, maraming naliligo dito. Siyempre yung mga uh, maraming nagpapaligo ng mga kabayo dito. Ayan o. At uh, marami rin naglalaba dito. Pag malinaw yung ilog. Pagka ganito, pagka lumu lumu lumubog yung tubig, siyempre uh, maraming uh, nangunguha ng isda dito. Uh, yung kumbaga yung tawagin na nagyap ng isda gamit yung moskitero mga katropa. So, ang gagawin natin ay aakyat tayo dyan sa may bato na yan. Para makita nyo yung kabuuan ng ilog mga katropa. Huh. Akyat tayo dito mga katropa. Para makikita natin yung ilog dito. Yung view ng ilog. Kung gaano sa kalaki pag bumaha mga katropa. Huh. So, ayan yung ilog mga katropa. So, ayan yung ilog mga tropa. Ayan yung ilog dito sa Tali mga katropa, kung makikita nyo yung bato niya yan, yung bato na yan, yan o. Uh, kapag bumaha yan dito ng malakas, uh, pawan talaga yung bato na yan mga katropa. Apaw yan sa hanggang doon. Kasi yung dulo niyan eh. Ayan mga tropa, yan yung ilog dito sa amin. Ito yung pinakadambuhalang ilog dito sa amin mga katropa. Kasi pag bumaha to mga tropa, sobrang lakas to. Hmm.
Ayan o mga tropa. Kasi pag bumaha to, itong, itong tinutungtungan ko na ba to is uh, malapit na itong maapawan to dito mga tropa. Ayan o, yan yung bato na yan o, yung sinasabi kong bato na pag bumaha to ay pwede niya apawan to mga tropa. Sa atin, nung kabataan kami, siyempre dito sa kinatatayuan ko na to, dito kami tumatalon nung kabataan kami, naliligo kami dito sa ilog na to mga tropa. Ayan o, at saka dito rin, pagka malinaw yung tubig, maraming uh, naliligo dito mga katropa. Maraming naliligo dito. Kasi minsan pag doon sa bukid kasi, sa kanilang bukid, ah, naubusan sila ng mga tubig dito, kaya saan dito sila pumupunta para maglaba pag malinaw yung tubig. Parang laki nito pag bumaha mga katropa. Ito din, maliit pa nga lang itong baha na to eh. Ayan o. Isa. Eh. Ayan. Ayan yun, hanggang dun sa baba yan siya. So tingnan nyo pagka ano, marami nagpapaligo ng kabayo dito. Ayan o. At siyempre pag bumaha dito, siyempre maraming naanod ng mga hayop. Uh, kalabaw, kambing, mga baboy, mga manyog, mga kahoy, yan po. Pasensya na rin mga katropa kung ngayon na tayo nakapag-upload uli kasi nga uh, nung nakaraang gabi kasi bumarn out dito sa amin kasi sobrang lakas ng ulan mga katropa. So nawala yung internet connection natin, walang wifi, lahat, mga lahat ng signal nawawala dito pagka masyadong malakas yung ulan mga katropa. So ayan o. Maraming maraming salamat sa panonood ng mga video natin. Keep safe mga tropa, ingat po kayo at uh, maraming maraming salamat.